Oh, dahil <laughs> dito kami kakain ng lunch.
Ay, dito kayo ma'am. Kayo pala ba?
Tapa, tapa na luto na po to.
Oo.
Magkano po yung ganyan?
five fifty.
Okay, yan na lang.
Ito, one thirty.
Ano po yan? Ta baka din.
Tapa din.
Ah, sige po. Oh, mukhang masarap yung pinapaitan.
Pinapaitan na saan?
Pinapaitan yan, di ba?
Ano, ito pinapaitan.
Ah,
Masarap. Pisngi ng baboy.
magkano po?
sixty.
Sige, isa po. Oh, parang ito yata yung pinapaitan. Ito, ate, ano to?
Balbacoa, balat ng baka.
Ito po.
Utak.
Ah, magkakain.
May sabaw sa ano, maanghang na sabaw, kalabaw.
Kalabaw? May tapang kalabaw kayo?
Saba, pan, sabaw.
Pwede po yan. Sige, matikman nga.
Oh. Oh. Ano, yung maanghang o hindi maanghang?
Sige pa. Hindi po.
Uh, Dilataan dahil isa.
Ah, ay ba?
Palit na lang media.
Bilis namin naubos. Ang sarap. <laughs> Malinamnam naman talaga at worth it yung pagpunta namin dito.
Ala ko ba? Ala siya ba?
Hmm. Parang gusto kong kumain dito ulit bukas. <laughs> At nakakatuwa. May refill pa ng sabaw. <laughs>